Ah, favorite ko ba to?
Oo, favorite mo yun. Tagal-tagal mo. Tagal-tagal mo sagutin. Bilisan mo.
Favorite ko?
Hindi mo na maalala yung favorite mo? Favorite mo? Hindi mo na maalala?
Madalas ko ba kinakain to?
Oo, pag tumatakas ka.
Pag tumatakas ako?
Oo.
Ah, ah, goto, arroz caldo, chicharon, buchiron,
Hindi!
pastillas.
Hindi! Hmm? Nakalimutan mo na yung favorite mo?
Ah, pag tumatakas ako?
Oo.
Maalat ba to, maasim?
Ewan ko, depende sa panlasa mo.
Madulas.
Ewan ko sa'yo kung, na- kung nadudulasan ka, kung nadudulasan ka.
Magalas.
Di ko alam sa'yo.
Pagtatakas lang ako, saka ako pagkain to.
Oo.
Ang kinakain ko lang naman, goto, arroz caldo.
Hindi.
Meron pang isa akong nakain.
Ano?
Baka magalit kit.
Hindi. Sige, sabihin mo na. Ang tagal-tagal mo, ang tagal-tagal mo. Sasagot ka lang eh. Bilisan na.
Kipay.
Mm.